Dinagsa ng daan-daang empleyado at mga mag-aaral mula sa iba't ibang bayan at lungsod ang unang araw para sa pagpapatala ng mga nais kumuha ng pagsusulit para sa Civil Service Commission o CSC sa SM City Cabanatuan nitong Lunes, May 13, 2024. Sa inisyal na listahan dakong alas 3 ng umaga, ang bilang ng mga nakapagpatala ay umabot na sa 493. Habang nasa humigit kumulang naman sa bilang na 1,000 ang nakapagpatala ganap na alas 5 ng umaga. Ganap naman na alas 5:10 ng umaga nang i-announce na kasama umano sa first batch ang bilang na number 1 hanggang number 450. Samantala, ang number na 451 pataas ay mapapabilang umano sa second batch. Ayon kay Micaela, isang estudyante mula sa bayan ng Licab, siya umano ay nagtungo sa SM City upang maglibot lamang sana. Pero napag-alaman nito di umano dakong alas 8 ng gabi nitong linggo na mayroong pagpapatala para sa Civil Service Examination, kung kaya't siya ay nagpasya na magpatala na rin upang makakuha ng Civil Service Examination. Ganap naman na alas 6 ng umaga nang dumating ang ilang empleyado ng CSC, kung kaya't nabuhayan ng loob ang mga matitiyagang pumila simula Linggo ng gabi, May 12, 2024 hanggang ngayong araw ng Lunes. Samantala, ang daang-daang aplikante kabilang ang mga buntis at PWD o person with disability ay tumagal hanggang makapananghali sa bahaging harapan ng SM Cabanatuan City upang makakuha ng numero mula sa hanay ng CSC. Sa pinal na bilang ng mga aplikante na tinatayang papasok para sa unang batch ay ang number 1 hanggang 400, kabilang na ang mga buntis at PWD na binigyan pabor upang mapasama na sa unang batch ngayong araw. Bukas, May 13, 2024, araw ng Martes, ay nakatakdang bumalik sa SM City Cabanatuan ang karagdagang 400 aplikante na masasama naman sa second batch. At kagaya pa rin ngayong araw ay panibagong pila na naman bukas. Pero ang kaibahan nga lang ay sigurado nang mapapabilang ang mga ito sa mga ma-accommodate ng hanay ng CSC. Para sa Balitang Nueva Ecija, Elsa Navallo nag-uulat sa DWNE Teleradyo, ang inyong kakampi.